Bumili nga pala ako ng bagong bike repair stand pero kakaiba to dahil pwede mong ilagay ng patayo yung bike mo. Good day mga paps, dumating na nga pala yung in-order kong bike repair stand. Tara, unbox na natin yan agad. Ito nga pala lahat ng laman niya, kompleto na yan, bubuuhin na lang natin. Pero hindi naman tayong guide kaya hindi tayo malilito. Based nga pala sa manual ay ito muna yung una nating pagkakabitin. Bigla nga pala may dumating para manghingi ng sticker. Maraming salamat sa suporta mga paps. So ang una, ipasok natin tong mahabang screw. Tapos sa screw, ipasok natin itong pahabang bilog. Bali ganito yung kakalabasan niya mga paps, tapos higpitan na lang natin yung screw. Once na okay na, ang ikakabit naman natin yung dalawang paa niya. Bali may butas na to at ipapasok na lang tapos hihigpitan na lang yung screw. Tapos magiging ganito na yung itsura niya mga paps. Bali ganun nga lang din pala yung gagawin mo sa kabila para makabit mo yung isang paa. Sunod naman na ito, madali na lang to mga paps kasi ipapasok mo lang din at may pipindutin ka lang banda sa likod para bumaba siya at maglock. At you know, okay na. Next naman ay itong hook na mismong pinagsasabitan ng frame. Bali lagyan mo muna nito tapos saka mo ipasok kung saan bandang butas mo gusto ilagay. Tapos lagyan mo ulit sa dulo para maging lock at humigpit siya. Sunod naman ay itong mahaba, dito mo kasi isasabit kapag gusto mong i-park ng patayo yung bike mo. Tapos ito namang screw yung ilalagay mo banda sa likod para maging stopper niya. At ganito yung magiging itsura niya mga paps. Tapos itong mga takong niya sa paa yung huli nating ikakabit. Tapos yun, buo na ang ating bike repair stand. Testing natin kung kakayanin ba nito kapag pinark natin ng patayo yung bike. At you know, suabe, kayang-kaya, mas makakatipid na tayo sa space nito. Kung gusto nyo nga pala nito, nandiyan lang yun sa Yellow Basket. Ride safe palagi.